Hello. It's me again. Welcome back to The Daddlers TV. Our lesson for today is Mga hayop sa paligid. Isa, dalawa, tatlo. Magsimula na tayo! Cow Sa Tagalog Baka Baka Water Buffalo Sa Tagalog Kalabaw Kalabaw Monkey Sa Tagalog, unggoy Unggoy Pig Sa Tagalog, baboy Baboy Rabbit Sa Tagalog, kuneho Kuneho Dog sa Tagalog aso Aso Cat sa Tagalog pusa Pusa Sheep sa Tagalog tupa Tupa Chicken. Sa Tagalog, manok. Manok. Duck. Sa Tagalog, bibe. Bibe. Horse. Sa Tagalog, kabayo kabayo. Turtle sa Tagalog pagong. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Paalam.